Ito, no, tama sa pagkaintindi ko po, meron talagang system of reward sa loob. At ang system of reward na to, mukhang ang pumupondo, ang L G U, ang S T L, ang POGO, intelligence funds, at may nag-identify ng mga bagay-bagay na to.
Talaga ba to? Wala daw na reward system. Samantalang inamin mo na ito noon.
Ah, si ah, Garma po ay ah, nagkaroon po siya ng ah, affidavit at sinabi po niya na meron pong Davao model na three levels of payments. Meron po siya sinasabi sa affidavit niya eh. Ang sabi niya, yung is, per suspect is killed. Ang binabayad daw po ay ah, twenty thousand to one million. At sa second level naman po, ang sinasabi niya yung co-plan, yung pong ah, planned na pinapund po yung planned ah, operation. At yung third daw po ay yung pong ah, ah, refund ng operational ah, expenses. Ah, ito po ba sinasabi ni ah, ah, Colonel Garma na pag binabayad doon sa mga namamatay na twenty thousand to one million, which by the way corroborated by ah, the testimony of Tata and Andy, is true?
Correct.
Banggit rin po niya, nandyan, nandyan po rin po yung reward na kanyang sinabi noon. one million po sa mga ninja cops, patay. Pag buhay, kalahating milyon lang po. Pag lumaban, two million.
The Davao model involves three levels of payments of rewards. The first is the reward if the suspect is killed. Second is the funding of planned operations. Third is the refund of operational expenses.
Noong August twenty-three, twenty sixteen, uh, doon po sa Committee on uh, Human Rights and Committee on Justice, uh, binanggit po dito yung uh, reward uh, system at sinabi po ni former Chief P N P, General Bato, tungkol doon po sa reward system. I want to, uh, to, uh, to show this uh, video clip, uh, Mister Chairman, please.
Alam ko po na nabanggit ng Pangulo na magkakaroon ng pabuya ang mga magbibigay ng ah, leads tungkol doon sa mga huhuli natin dito sa droga. Alam ko na humihingi ang ating um, Office of the President ng mas mataas na budget. Nakausap ba kayo diretsyo ni Pangulong Duterte ukol sa pabuya kung ito nga ba'y two million sa bawat madadala ng ating mga kababayan na mga drug pushers? Kasama po ba ang mga pulis dito sa pabuya? Sir.
Wala pong pili yan, Your Honor. Kung ang pulis ay involved sa droga at siya'y nahuli, yung informant po ay makakatanggap ng corresponding uh, reward na ino-offer ni Presidente.
So nag- nag-usap kayo ng ating Pangulo ukol dyan. Magkano po daw ang ibibigay sa bawat ah, informant na Magbibigay ng pangalan ng isang pusher.
Meron kasi siyang ibang, kasi busy na ako masyado sa aking trabaho, Your Honor. Sabi niya, meron siyang assistant na magti-take charge diyan sa pagdidistribute. Basta ang last na lama, na, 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 nasabi niya sa akin is five million yung drug lord talaga. Yung malalaking drug lord, five million ibibigay niya.
So, depende doon sa kanilang anatomy kung saan yung mas mataas.
Oh, kung nasa taas, mas mataas. Pag sa baba, mababa.
Ang gusto ko malaman, yung pulis mismo, sa sibilyan, maaari yung five million, sa pulis din ba makakatanggap sila pag sila ang nakapagtukoy o dahil kasama yan sa kanilang sinumpaang tungkulin, ah, iba naman po ang maaaring ibigay sa kanila? Nabanggit po ba yan ng Pangulo?
<clears throat> Nabanggit ng Pangulo yun, Your Honor, kahit na pulis, kasama doon na makakatanggap sa pera na i-offer niya. Pero sa amin naman, internal, meron kaming ibang reward system, di ba? Meron kaming, nagbibigay kami ng awards. Or kung talagang meritorious, pwedeng meri, uh, meritoriously promoted yung tao, mapopromote. Uh, meron po kami sariling uh, ano, sistema.
So sa dami ng mga hinuli, meron na bang nakatanggap ngayon ng pabuya?
I presume, meron na, Your Honor. Hindi ko lang po inaalam dahil hindi ko nakikialam dahil money matters yan.
O sige po.
Eh, direkta na kayo kung saan kayo pwede mag-claim. Hindi po ako, hindi dumadaan sa akin, Your Honor.
Siguro maganda din na anong, anong tanggapan sa ating gobyerno ang nagdi-disperse niyan? O P?
Tanungin ko po si Presidente, Your Honor.
Siguro pwede tayo makahingi niyan. Um, ay, kung meron ng nabigyan, siguro kung ito'y makakasama sa kanyang kaligtasan, maaari namang um, executive lang ito, hindi, hindi na natin i-release. Meron pong gustong
Uh,
O ayan, Senator Bato, wala ka palang isang salita. Paano mo ngayon sasabihing wala?
Mister Chairman, uh, Mister President, will you confirm that the Office of the President humingi po ng mataas na budget para po sa uh, reward system?
That's correct. You have to spend money for operations, for intelligence.
So,
Alam mo, sir, if I may be allowed to explain, ang isang pulis, at magtanong ka dito after this proceeding, magpunta ka ng anong istasyon, ang pulis, hanggang sweldo lang yan, pati equipments, office uh, uh, materials. Pero sabihin mo yung pulis na may sariling fund for an operation day-to-day to follow up cases sa mga criminals, wala, sir. Magtawag ka ng isang pulis dito ngayon.
Magtanong ka, pagkatapos dito.
Yan po ba, Mister President?
So, kailangan,
Go ahead, sir. Go ahead, sir.
yeah, yeah, kailangan punduhan mo talaga ang pulis.
No, no, no. Go ahead, sir. So, ito po yung uh, namamatay, binabayad po twenty thousand to one million.
Hindi ko, hindi yan, sir. Ganito yan.
Hindi, yun po ang tanong ko, Mister President.
Hindi, ganito nga.
Sige po.
Ito nga, ito na yung answer ko eh.
Sige po.
Yung may police operation, alam, alam ng police lahat yan, pinupunduhan ko yan. O ito, for a particular project. Pagka na-accomplish nila yan, sir, may sobra, magsabi ang police officer o lead uh, official, sir, may sobra, hindi na ubos yun. Hindi na yan. For the boys. Yan, yan, sir. Yan, yan, yan.
Okay, sir.
Yan, yan.
Uh, Mister President, in some interviews you have mentioned that, um, and you have spoken about the reward system. And uh, sinabi nyo, patay o buhay? Patay, better. Buhay, okay lang.
Correct.
Yes, so ibig po sabihin ay uh, mas okay sa inyo kapag patay.
Mas maganda kung patay, sir.
And that's the reason why we are trying to um, encourage our uh, citizens, ano, uh, to kill all, the, all those addicts.
No, not that addicts. Uh, to kill the criminals.
May mga L G U pala na ang reward money ay galing sa S T L at POGO operations. Naku!
Si Mayor uh, David Navarro, uh, Mayor of Clarin, Ozamiz, uh, Misamis Occidental. Uh, nung nangyari, Your Honor, na si Mayor Navarro is uh, included in watch list, sa drug watch list ni P R R D. Uh, tumawag sa akin personally si Chief P N P Bato de la Rosa at saka si Senator Bong Go mismo na nag-cleared kay Mayor Navarro. Uh, ang sabi nila, wag mo nang galawin si Mayor Navarro kasi cleared yan. Wala na yon. Ang, ta- ang sagot ko naman, Your Honors,
Sorry, Mister Chair, iklaro lang natin para malinaw. Itong Mayor Navarro nasa drug list, nasa watch list, na drug lord siya.
y- yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
And pinigilan po kayo habulin?
Hindi, sinabihan na ako, hindi ko alam bakit sinali ako na hindi ko man area ang ang uh, Clarin.
Sinabihan po kayo na huwag niyong galawin.
Yes, Your Honors.
Itong Mayor Navarro na to na nasa watch list, kasama po ba siya sa mga nag-handle ng mga S T L sa area niya?
Yes, Your Honors.
Kasama yun sa reward system. So ibig sabihin siya nagpopondo sa reward system kahit na drug, nasa drug list siya, nasa watch list siya.
Probably, Your Honors.
And direkto, may direct order kayong natanggap galing sa dalawang very known personalities. Mister Chair, remind lang natin, naka, naka-oath po si Colonel. Mabigat po ang mga lumalabas na pangalan dito. So, uh, I would like to remind our resource person na talagang sana totoo po ito, lahat ng sinasabi niya dahil under oath po kayo. Sila mismo ang nagsabi, huwag galawin kahit na alam nyo po nasa drug list, nasa watch list.
Yes, Your Honors. Yes, Your Honors.
Dahil po kasama siya sa S T L na pumopondo kasama sa reward system.
Yes, Your Honors.
Pakiulit lang po, sino ang nagsabi sa inyo na huwag galawin itong nasa na pumopondo na drug lord sa S T L, ah, sa reward system? Sino pong nag-order sa inyo na huwag galawin po?
Uh, Your Honor, Mister Chair, can I answer that in a executive session, Your Honors?
Sige. Meron din po dito sa affidavit nyo na may pumapondo doon kasama dito maliban sa L G U sa S T L ang POGO. Paano nyo po alam na pati ang POGO, ang funding po nito, ang source po nito ay ang pumopondo rin sa reward system?
Uh, Your Honor, Mister Chair, nalaman ko na lang nung ininstruksyonan si Mayor Navarro na magpunta kay Espenido para, yun na, para masitol ang problema. So na, si Mayor Navarro mismo nagsasabi sa akin na uh, magpunta ka man, sir, sa Bacolod, uh, alam, alam mo na wala nang problema sa mga uh, gastusin kasi lahat ng illegal gambling na natanggap, yun ang gagamitin para sa uh, reward at saka sa illegal drugs na trabahoin ng, ng police. But uh, to tell you, Your Honors, only my police station, hindi lang, ako lang sa lahat ng police station siguro, iwan ko kung mayroon iba, na hindi tumanggap ng S T L.
Uh, sino magdi-disburse dun sa Office of the President? As, at uh, may sinasabi po si General Bato, sino po ba yung sinasabi na, na assistant na magdi-disburse po ng, uh, ng pera para sa reward system?
Yes.
Sino po, Mister President?
Hindi ko na maka, uh, kung may kung sino mong kahero doon.
Kasi mo, may sinasabi po si General Bato na tao eh, na magdi-disburse ng pre- pera from the Office of the President. Sino po yan, Mister President?
Hindi ko na alam talaga kung pagka ganun police operations, actually, it's, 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 a, it's an official, uh, it's, it's not uh, a hidden uh, item there. Kunin mo doon sa kahira sa baba na kay police operation eh.
La- lahat naman yan police operation.
Mister President,
It cannot be na funded by, uh, it cannot be, a police operation cannot be funded by private money. That is not allowed by law.
Nagustuhan mo ba ang video? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share ng video. Hanggang sa muli.